Kwento ako sa inyo mga apo ko. Ito ay tungkol sa katapusan ng mundo. Magandang pakinggan ito dahil nagbibigay aral sa atin ito lahat. Kung bakit tayo palaging magmamahalan, magpatawad at magbigayan. Ito na, simulan ko na ang kwento. Makinig kayo. Isang araw, nagising si Lino sa kakaibang katahimikan. Wala ang ingay ng mga sasakyan, tahimik ang langit, at tila huminto ang oras. Binuksan niya ang kanyang radyo ngunit static lang ang naririnig niya. Paglabas niya ng bahay, nakita niyang halos walang tao sa lansangan. Ang araw ay kulay kahel, at may malalaking bitek sa langit na parang yelo na malapit ng mabasag. May lumabas na anunsyo sa kanyang cellphone, isang emergency broadcast mula sa United Nations. Ito na ang huling araw ng mundo. Isang higanteng asteroid ang tatama sa Earth sa loob ng dalawampu't apat na oras. Magdasal, magpatawad, magpaalam. Sa halip na matakot, naisip ni Lino na gamitin ang natitirang oras para hanapin ang kanyang mga mahal sa buhay. Matagal na silang di nagkakausap ng kanyang ama dahil sa isang pagtatalo noong siya'y kabataan pa. Dali-dali siyang naglakbay patungo sa probinsya para humingi ng tawad. Habang naglalakad siya, marami siyang nakilalang tao, isang madre na nagbibigay ng dasal sa mga nawalan ng pag-asa, isang lalaking yumakap sa kanyang matagal ng kaibigang niloko niya, at isang batang lalaki na naghahanap pa rin ng kanyang nawawalang aso. Sa bawat taong kanyang nakikilala, napagtanto ni Lino na sa kabila ng takot, ang mga tao ay mas pinili pa rin ang magmahal, magpatawad, at magbigay. Sa huling sandali ng mundo, tahimik. Walang sigawan, walang takot, isang malalim na buntong hininga lang at isang bulong. Salamat sa pagkakataong magmahal. Tila isa lang itong ordinaryong araw, mainit, maalinsangan, tahimik. Ngunit may kakaiba, wala ang ingay ng motorsiklo sa kalye. Wala rin ang nagtitinda ng taho na palaging dumaraan sa kanto tuwing alas sais. Mas tahimik pa ito kaysa sa gabi. Wala siyang nakita kundi ang bakanteng kalsada at ang kulay kahel na liwanag ng araw. Pero iba ang araw ngayon, parang may usok sa paligid, at ang liwanag nito'y madilim sa halip na maliwanag. Sa gitna ng katahimikan, napaupo si Lino. Hindi niya alam kung matatawa ba siya o matatakot. Paano mo nga ba haharapin ang huling araw ng mundo? Hinanap ni Lino ng mabilis ang kanyang ama. Walang tiyak na plano, isang bagay lang ang pumasok sa isip niya, ang kanyang ama. Limang taon na mula nang huli silang nag-usap. Nagkagalit sila ng dahil lamang sa pamana, pera, at pride.
Hanggang ngayon, dala-dala pa rin ni Lino ang bigat ng hinanakit, pero ngayon, ano pa nga ba ang saysay nun? Sumakay si Lino ng motorsiklo. Ang mga daan ay halos walang sasakyan. Makikita ang ilan na naglalakad, may mga umiiyak, may mga nakatingala lang sa langit na parang naghihintay. Ang iba'y nagkakaisa, namimigay ng pagkain, nag-aalay ng dasal, at niyayakap ang mga di kilala. Sa isang gasolinahan, may isang lalaking umiiyak. Nakaakap siya sa isang matandang babae, ina niya raw. Matagal ko na siyang di kinausap, bulong nito kay Lino. Pero ngayon, dito ko na rin siya iiwan. Habang bumibiyahe, sari-saring alaala ang bumalik kay Lino. Ang kanyang pagkabata sa ilalim ng puno ng mangga sa bakuran. Ang tawa ng kanyang ama. Ang unang sampal niya noong siya'y nagsimulang lumaban. At ang mga panahong pareho silang nanahimik, walang gustong magsimulang mag-sorry. Kung huli na talaga ito, sabi ni Lino sa hangin, hindi ako pwedeng mamatay na may dalang galit. Habang papalapit siya sa kanilang probinsya, napansin niya ang langit tila may bitek, parang salamin na unti-unting napupunit. Ang ulap ay may apoy, at tila may nagbabantang puwersa sa kalawakan. Sa wakas, narating ni Lino ang bahay ng kanyang ama, matandang kubo sa gitna ng taniman ng mais. Bukas ang pinto. Sa loob, nakita niya ang isang matandang lalaking nakaupo, nakatingin sa lumang litrato nilang mag-ama. Hindi na siya nakapagsalita. Lumapit siya, lumuhod, at yumakap. Pa, mahina niyang sabi. Hindi nagsalita ang matanda, pero ang mga luha nito ay dumaloy. Hinaplos siya sa likod. Sa unang pagkakataon sa maraming taon, tahimik silang nagkaunawaan. Magkakasama silang nanood ng langit. Habang ang paligid ay unti-unting nababalot ng liwanag na pula, habang ang mundo'y papalapit na sa wakas nito, wala silang hiniling. Wala silang sinisi. Ang huling araw ng mundo ay naging araw ng kapatawaran, pagmamahalan, at pag-asa. Sa huling segundo, bago magdilim ang lahat, isang bulong lang ang narinig ni Lino mula sa kanyang ama. Salamat, anak. Sa isang maliit na simbahan sa bayan ng San Felipe, isang madre ang lumuhod sa harap ng altar. Si Madre Consuelo, pitumpu't dalawang taong gulang, ay hindi lumabas ng kumbento mula nang mamatay ang kanyang mga kasamahan sa sakit noong isang taon. Ngunit ngayong araw, sa huling araw ng mundo, binuksan niya ang mga pinto ng simbahan. Isa-isang pumasok ang mga tao, bata, matanda, mayaman, mahirap.
Wala na ang mga pagkakaiba. Iisa na lang ang humihiyaw sa kanilang puso, patawad. Mga anak, wika ni Madre Consuelo sa kanyang mga bisita, wala nang bukas. Pero may oras pa para sa kabutihan. Humingi ng tawad, magpatawad, magdasal, huwag hayaang takot ang maneg sa huling araw na ito. Ang kanyang tinig ay hindi malakas, pero malinaw. At habang ang mga tao'y lumuluhod isa-isa, habang ang langit sa labas ay nagiging parang dugo, ang simbahan ay tila naging kanlungan, ang huling lugar ng liwanag sa mundong binabalot ng wakas. Sa kabilang dulo ng syudad, si Rico, sampung taong gulang, ay naglalakad mag-isa. Wala siyang kasama kundi si Bantay, ang kanyang aso. Pero kanina lang, sa gitna ng kaguluhan, nawawala na ito. Bantay, sigaw niya habang umiikot sa mga bakanteng kalye. Bantay, asan ka na? Nang mapagod, naupo siya sa gilid ng bangkita. Tiningala niya ang langit, hati na ito sa gitna, may liwanag na tila apoy na bumababa. Ngunit hindi takot ang laman ng kanyang mata, kundi paghahanap. Pag-asa. At sa dulo ng kalye, lumitaw si Bantay, tumatakbo, kumakaway ang buntot, parang walang kahit anong masamang mangyayari. Natawa si Rico, tumayo, at tumakbo palapit. Yumakap siya sa kanyang alaga. Basta magkasama tayo, di ba? Bulong niya, kahit ano pa ang mangyari. Sa isang underground facility sa Japan, si Doctor Akira Yamamoto, isang kilalang astrophysicist, ay nakatingin sa monitor. Kumpirmado, tatama ang asteroid sa loob ng apat na oras. Wala na talagang magagawa, pero kahit alam niyang huli na, patuloy pa rin siyang nagtatype sa kanyang terminal. Ipinapadala niya ang lahat ng data, lahat ng research, lahat ng pag-asa, sa isang satellite na ipapadala palabas ng Earth. Sa mensaheng ipinapadala niya, kung may ibang nilalang sa kalawakan, sana mabasa niyo ito. Kami hindi perpekto, pero marunong kaming magmahal. Sana hindi kami malimutan. Bago niya isara ang huling file, kinuha niya ang larawan ng kanyang anak na namatay sa aksidente sampung taon na ang nakalipas. Sana'y magkita tayo muli, sa dulo ng lahat ng ito. Habang lumilipas ang mga oras, ang buong mundo ay unti-unting tumitigil. Hindi na gumagalaw ang mga tren. Tahimik na ang mga lungsod. Ang mga pamilya ay magkakasamang yakap. Ang ilan ay nagdadasal. Ang ilan ay tahimik lang, tinatanggap ang katapusan. Sa mga huling minuto, nakita ni Lino, kasama ang kanyang ama, ang papalapit na liwanag mula sa langit parang bituin na napakalaki at nakakasilaw.
Isang mainit na hangin ang bumalot sa paligid. Niyakap niya ang kanyang ama ng mahigpit. At bago maglaho ang lahat, isang huling bulong ang narinig sa hangin. Ang katapusan ay hindi laging trahedya. Minsan, ito'y daan para matutong magmahal muli. Sa huling araw ng mundo, sa dulo ng katahimikan, matapos ang liwanag, katahimikan. Walang tunog, walang galaw, walang panahon. Ngunit sa kalawakan, sa milya-milyang layo mula sa dating orbit ng Earth, isang maliit na satellite ang palutang-lutang. Sa loob nito, nakasulat ang huling mensahe ni Doctor Akira Yamamoto, mga larawan ng sangkatauhan, at mga tunog ng mundo, tawanan ng bata, hangin sa kagubatan, dagandong ng alon. Makalipas ang mahaba-habang panahon, hindi minuto, kundi milenyo, may isang liwanag sa kadiliman. Sa isang malayong planeta na may tatlong buwan at asul na langit, isang grupo ng nilalang na may anyong parang tao ngunit may balat na parang kristal, ang nakatanggap ng signal. Tahimik silang nakikinig habang bumabasa ng mensahe mula sa isang mundong wala na. Kami hindi perpekto, pero marunong kaming magmahal. Tahimik ang isa sa mga nilalang, saka tiningala ang langit. Hindi sila nabuhay ng walang saysay, wika nito sa kanilang wika. Ang alaala nila ay ating pananagutan. Sa isang lugar na tila Earth ngunit mas lantian, mas tahimik, unti-unting bumuka ang mga mata ni Lino. Humihinga siya, may hangin, may liwanag, may init ng araw, pero hindi ito ang Earth na kanyang kilala. Anong nangyari? Bulong niya, patay na ba ako? Tumayo siya at tumingin sa paligid, may mga puno, ilog, at mga hayop na hindi niya kilala. Sa di kalayuan, nakita niya ang kanyang ama, nakaupo sa lilim ng puno ng mangga. Anak, tawag nito, Tara, magsimula tayo muli. Hindi natin alam kung ano ang naghihintay sa atin pagkatapos ng wakas. Pero sa bawat katapusan, may posibilidad ng bagong simula. At sa panibagong mundong iyon, dala-dala pa rin ng sangkatauhan ang pinakamahalagang natutunan. Na sa huling araw ng mundo, ang tunay na mahalaga ay hindi ang takot kundi ang pagmamahalan, kapatawaran, at pag-asa. Kaya tayo kailangan natin magkaisa, magmamahalan tayo, pagpatawad tayo, kasi hindi natin alam kung kailan lang tayo dito sa mundo. Lahat ng bagay dito sa mundo, may katapusan kaya magpatawad tayo, magbigayan tayo, mahalin natin ang isa't isa.
Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang videos na siguradong malalaman mo sa pagmamahal. Kung nagustuhan mo ito, hit that like button at mag-subscribe na para hindi ka mahuli sa susunod na saya. Suportahan mo ako sa journey ko, mag-subscribe ka na at sabay nating tuklasin ang mas marami pang kwento.